Good day mga katrofarm! Yan, nandito kaming muli sa aming parang ville. Yan, kami po ay magha-harvest ng Chico today kasi magugulang na siya. Para pahinugin natin, ano Jaisel? Sabi mo, tara mga katrofarm! Lakas mo! Tara mga katrofarm! Let's go! Yan mga katrofarm, oh, ang daming bunga ng Chico.
Hindi lahat mabibitasin yung malalaki.
Ito yung malalaki, magulang to. Yan, oh, yung mga brown na brown na siya.
Talagang sasagad.
Yan. Basta sobrang brown, pwede na yan. Po ng aming Chico. Yung iba po kinakain na ng ibon.
Kukunin ko muna yung ano, yung tuntungan doon.
Malalaki lang. Yung dark na dark ang pagka-brown. Malalaki. Ay, Sky, baba mo muna rito. Para hindi mabigatan ka. Malaglag ka pa dyan.
Yung iba, masagi ko lang na kukuha ko na eh. Yan, oh, super laki, super laki.
Magulang na yan.
Tinan mo. Ngayon lang bumunga ng ganyan.
Ha, mga katrofarm! Sobrang laki, oh. Tingnan ninyo, ang aming Chico, napakalaki ng ano, bunga.
Ngayon lang bumunga ng ganyan kalaki, no?
Oo, ayan. Ang lalaki po, oh. Nakakatuwa. Mamaya huhugasan natin ng tubig para mawala yung mga dakta. Tapos pahihinugin natin siya. Siguro mga two to three days, hanggang five days siguro hinog na yan. Yung dark na dark na. Ayun, ayun. Nasa itaas na yun. Yan. Yun.
Ang laki!
<laughs> Another big one, mga katrofarm.
Jumbo eh.
<laughs>
Pag ano pala, pag yung sadyang laki ng ganyan, saka mo na pipitasin. Yung iba, hindi pa sagad.
Ha?
Hindi pa sagad ang laki.
Eh, yung gulang niya, okay na.
Kaya maliliit, palagay ko, hindi pa magulang yung dark.
Ito yung nasa baba rito.
Kumbaga ano, lalaki pa.
Nandun dyan si ano. Ah, ito, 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 labo. Ano na yan? Ito, malalaki pa yung sa gilid, oh.
Kaya ka, sayang. Ayos na siguro yan.
Bigat.
Kaya, ah. Naka, sayang to, oh.
Hindi, pahinog din niya kahit ganyan niya. Malalaki pala, no? Pagka nasa baba, malalaki.
Oh, akala mo, ba, pag nasa taas, maliliit. Pero pag nasa baba, ang lalaki, oh. Ang farm mo, ang dami. Ayan.
Dito tayo dito na lang. Dito.
Hindi natin pipitasin lahat. Magtitira pa tayo kasi uh, medyo, medyo mura pa ng konti yung iba. Pero ang laki na niya, pero mura.
Ito, super gulang na to, oh. Ang laki.
Dapat ganito siya lahat, oh. Para pitasin natin.
Ito, oh, so, ito, lalaki, oh.
Ayan, dapat ganito na siya ka-brown. Pag kinamot mo siyang ganon, yan mga katro-farm, oh. Pag kinamot mo, dapat hindi na masyadong green. Ayan, dapat ganito na siya para magulang. Tapos itong mga dakta, hugasan natin to ng tubig para mawala. Tapos pahinugin natin. Dami, oh, mga katro-farm, oh. Ayan.
Tinitest ko yung isa, eh. Yung katabi, nasagi ko lang, eh.
Ito, magulang na magulang to.
Magulang na magulang na yan, putok, eh.
Ayos na to kasi hindi naman mauubos. Yan, ayos na to. Marami pa siyang natira. Medyo hindi pa masyadong gulang na gulang. Tetestingin lang natin, oh. Ito, ang lalaki, grabe. Yung mga katropa mo, sobrang laki. Ito, parang patatas siya, oh. Nakakatuwa ang harvest. Lalaki na ng ampalaya natin, oh.
Nakaw! Ito ata yun.
Tapos ito, yung Madre de Agua natin. Tingnan niyo kung hanggang saan na, oh. Hanggang laig ko na siya. So, ang bilis lumaki ng Madre de Agua natin. Favorite ito ni Ulysses tsaka ni Barbie. Tangkad na, oh. Malapit na tayong bumili ng ano, ng mga aalagaan nating livestock kasi medyo ma malalago na yung dahon nila. Tapos to, oh, Happy Valentine! <laughs> Happy Valentine, mga katrofarm.